Osi, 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 yeah.
Oh my God, tiger! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Tiger! Oh my God! My God! Oh my God!
Hello guys. Ay, magandang hapon, guys. Magandang hapon sa inyo lahat, guys. Tsaka pasensya na, guys, may sore eyes ako ngayon, guys. May ano pala tayo, guys. May tuyo, daing tayo, guys, daing. Daing ito. Ito. Ipakita ko na. Ayan. Daing. Ayan, oh. Ito. Ito. Shout out pala, guys, sa mahilig kumakain dyan ng tuyo. Ako, guys, mahilig talaga ako dito sa tuyo, guys. Yung daing na tuyo. Yung daing, guys. Mahilig talaga ako dito. Yung tawag sa inyo to, sa amin to ba, guys, ano to? Bangsi. Sa amin. Tawag nitong tuyo na to. Yung daing na to. Bangsi, ayan. Ayan, oh.
Dito mo na lang yan, doon ilagay doon, oh. Doon. Ihilera mo doon.
Medyo marami-rami din ito, guys. Ayan.
Saan ang takip niyan?
Ayan yung ano, daing na ano. Sinadya talaga ito, guys, yung binilad, guys. Binilad namin dito sa ano, sa bubong. Ayan. Kaya ilagay natin dito sa ano, baungan, guys. Ito. Ayan. Tuyo. Hindi na yata ito magkasya, guys, kasi medyo marami-rami ito, guys. Kasi tuyo na siya. Ay, yung ano, natuyo na siya, ano na. Lagyan natin ito, siksik lang natin sa ano. Oops. Okay na. Guys, ayan. Dito ba? Ayan. Okay na. Okay na, guys. Yun lang, guys. Yung isi-share ko lang, guys, yung ano, pagbilad niyan, guys. Hinati ko yun, guys, bago binilad. Yan. Yung dito lang sa, ano yan, sa taas ng bubong. Yun ko. Tapos tinakpan ko yan ng ano, ng ano, para di siya mapasok ng ano, mga langaw. Malinis po yan, guys. Ayan po, guys.